Hello mga idol, for today's vlog, magluluto tayo ng adobong tulingan. Ito yung ating nabiling tulingan mga idol. Dalawang balot ito, 150 ko lang binili sa palengke. Lalagyan na natin sa kaserola mga idol. Adobo natin siya ng suka toyo lang mga idol. Yun, tapos na. Siyempre mga idol, lalagyan natin ng bawang sibuyas. Ayan. Hiwain lang natin. Hiwain ko lang yung sibuyas mga idol. Lagyan natin dito. Lagyan natin ng bawang. Kasi binili mong mantika. Kapit mo na lang. Kasi yung mantika, binili ko. Pipitin na natin bawang mga idol. Sabi yung bawang mga idol, maliliit. Ganito ako mga idol magluto ng tulingan. Adobo, suka, toyo. Okay na mga idol. Ito, lalagyan natin ng paminta. Dalawang paminta lang. Lagyan din natin ng vetsin mga idol. Sa ito, ang ginisa mix. Halo-halo na natin. Tapos yung ating ano, suka toyo. Ayan o. Ayan, ilalagay natin suka toyo. Kunti lang mga idol. Lagyan natin toyo. Ito na mga idol yung ating mantika. Lalagyan natin siya ng mantika. Ayan. Yan ako magluto ng adobong tulingan.
Okay na mga idol. So, tatakpan lang natin. Ayan, sasalang na natin mga idol. Yan ang ano, pakukuluan. So, ayan na siya mga idol, nakasalang na. So mga 15 to 20 minutes. Okay na yan, luto na yan. Ito na mga idol. Check na natin kung luto na yung ating lutong adobong tulingan. Ayan na siya mga idol. Luto na siya mga idol. Ilagyan ko na rin pala siya ng siling labuyo mga idol. So ayan na mga idol, luto na yung ating adobong tulingan mga idol. So maraming salamat sa panonood mga idol. Thank you, thank you. God bless.